Yeah. So, dito na kami. Ready, ready na mag-swimming. So, yan ang si Lolo, nakikita niya. Yan. <laughs> So, medyo maliit lang siya. Maliit lang ito guys, no? Hindi siya ganun kadaming tao. Kaya, um, so, da- dami ko pang bit-bit guys. Ayan. Saan tayo?
Puro yan malam niya.
Daw wala man di mga pogi, daw mga tigulang.
Wala yan namit ya.
Daw mga tigulang man ang ari di.
Hello, ano mga malam ya ba pinala ang kano? Hindi naman sa huli mo na na-discover ari ka na. Okay na na, diri lang tadanay, mapatawhay lang tadanay.
Wala di yan ah. Wala namin niya.
Hala, daw maulan, ara na ulan.
Ay, ari man natin sa kahoy. Parang wala wala tayo. Wala na ulan.
Oh, ga, ambi na.
Una?
Oo ah.
Uy, ah.
Duply na yan.
Laway mo lang diya, Mar.
<laughs>
Laway mo lang na iya, Mars, ka nagtalsik.
Yugs.
Ay, maano na kita sini. Ay, ano na kami sa beach. Daw kay mga ano, kay hindi man pa. Tara na, ihaw ka na ya.
Don't stay away for so long. Don't go to bed. Na, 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 na.
Mga kauna Kape na kamo. Wala na. Ba na
Oh, fuck.
Ay, sorry, may kulay ka na da. Ari pa ako.
At hindi malibot na kami. May natag na kamo free price. Nalatag mo na kasi para mabutang nato ato yung mga gamit ka.
Ari na di oh.
Dali, Marso.
Ne, ang photo!
Ay!
Ay, ako.
Ay!
Wow, nahulog ang photo.
Wala ko ginakatag, ha?
Wait lang. Ah.
Sa ano na lang?
Oh, oh.
Kay bitbit mo man Japon. Kay mangita pa ko isa ka mangita pa ko isa ka dress.
Okay, damo man ko dala ah. So we here in uh,
Nalive ka ba?
wala ah, na-video lang ko. Dito na kami sa, anong pangalan ng beach nito?
Matugnaw siya. Oo, matugnaw. Ha? Clearwater Bay.
Clearwater Bay.
Clearwater Bay? B B?
Sa Clear Water Bay na kami.
Bay. Yung daan.
Ah, konti lang tao ah.
Ah, ah. Ano ni sa daw boundary sang
So guys, dito na kami guys. So parang hindi masyadong matao.
Dali kami nag-birthday sa
Oh.
nakakadto na ko. Di kasi di ko pa ano magpakadto kay nakakotse na daan sa
So malamig ang simoy ng hangin.
Yeah.
Ayan oh. Parang ang lakas ng alon dito.
Ah, trainer gali sa ito kano.
Dati dito sa may bato ko ha? Sa may bato-bato dito dati sa may nagsulod ba?
Then,
Dito sa bato ho. Ay, kaya kaya naman sa Ah, kano.
oh, ano kano
Lang ang ano ng Red Cross.
then, then ako nabugto ako
Red Cross. Oo.
Yan guys, oh.
Nanay pa.
Malakas yung hangin dito, malamig. Saka malakas yung alon.
Paano naman kita ka-vlog ya, oh? Ari, picture ni candidate. Ay!
Ito yung mga kasama ko, mga kumari ko. Yan. Ah, hindi masyadong matao dito guys. So, ang ganda ng buhangin. Ang ganda ng buhangin. So, may naglilinis pa dito, oh. Kasi maraming ano, oh. Oh. Yan. Ganda, oh. Puti-puti ng buhangin talaga, oh. Saka ano pa siya, low tide. Low tide siya, guys.
Kasi nalasa?
Sa'yo daw.
Ito gatas pa ni?
Gatas.
Lord, tulungan niyo po ako, Lord.
Pampalakas yan, pampalakas.
Namit na. Wala ano, tama.
Kaya pa.
Daw gatas gid man niya.
Bakit kalain?
Oh my God, may antik. Kalain.
Namit ito sa nagligid atong timplang strawberry.
Ayo, kaya mo na to strawberry. Diyan ako ya.
Gin ba yun? Ay, oh, gin pala yun.
Ah,
Kay sodyo man na yan mo.
Sige na ya. Hindi na ko. Para naman.
Eh, yan na, ano na yan, niya.
Lugang is, ano, Yakult.
Diyan na guys. Oh, pinito yung tamo.
Lugang na na.
<laughs>
Amo nang gusto mo.
Sakto na naman. Hindi man maano ah. Okay lang siya.
Amo nang gusto mo, mang enjoy ka. Bata.
Umuulan, umuulan.
Korea, lingin ulo.
Baso ba hangin, no?
Ibalik ka sa ulo kanina ka.
Kasi malunod kita. Ay, kinadula di ang kay Rina.
May pangkuros-kuros pa na gani.
Ay, bago sa babaw, oh.
Kurot-kurot ko na, Mars. Abe.
Ha?
Pangkuros-kuros. Kuros-kuros sa tiyan. <laughs> Purya sakit. <laughs> Purya usog.
Mars, din
Ayoko na, ayoko
Purya
mo na.
na mag, ayoko na uminom ng mga mamain tiyan ko.
suka. Purya lingin.
Sorry na eh.
<laughs>
<laughs> Matuluyan bala.
Diba sa mga tiyan ko?
Huwag kang ganyan, ha. Magadagdagan yan.
Aba?
Aba?
Sa mag-send ng star, salamat na agad. Kunin niyo muna yung star, salamat dyan. Ha?
Video lang na ah.
May video na nila ya.
Yan.
Ano lang tayo.
One, two, three, ang tatlo. <laughs> Masiba.
<laughs> Ano naman kami.
Wala na bila lang mga niluto. Ay, pagkabot nila, wala na bila. May mga iban na.
Uy, ginibanan na isa.
So, ang ebidensya, ari nang di, oh.
Ang nahulog ini.
Mm.
Sino mo rin yung
Kaya ginatinikman na nila, oh.
Araw ko, ano lang oh.
Hindi no, ako na mag-out
Matamat, why na? Mm.
Harap.
Masarap gid. <laughs> Sawa-sawa na din tayo, no? Kag...
Saw-saw.
Mm. Oh, ngamit.
Palanyaga na.
Ay, may baras niya. Ay, may baras ni Guro ay.
Amo na ganang nahulog.
Teka mo. <laughs> Ginagawa mo. Budlag.
May baras ginagawa.
Budlag mo.
Nagalapok sa babaya ba? Nagalawos. <laughs>
Na mo na kawatan. <laughs>
Daya mo manatag sa akin, may mga balas ka rin eh. Bagagaguro mo. <laughs>
Amo gito ang panit ang may para.
Kita mo lang.
Nagkinaro mo na ako nga ano ba?
Kaya ako gagaguro mo, maning baras gali yan.
Aba, hindi na nay day.
O nahulog gali yun natag sa akon. Baka lami gidya.
Sunod na na.
Mm. Mm, ay. <laughs> Gagaguro mo, ya ang baras ya. Mm.
Ay, ko ayo na na, abi ay.
Ba?
Kulo, bulig ko kas.
Ay, itot mo! Wala!
Aba na ang ba magarat man ano na na.
Mm.
<coughs> Ko ayo na na ang una.
<coughs> Makainit. Dati na ako nga.
Ay, nakikits ka. Dapat gin paano lang na eh.
Yung paano?
Hindi pa kulob ba? <laughs> Ay, kulob na na.
Kulob na na kag.
Ay,
Okay na na.
okay na, okay na kas.
Okay na. Ay.
Ba, nagkala, tad-tad na ya.
Okay lang na.
Wala na.
Okay na.
Kuha na dayo.
Sayang pa to ya, kanin to ya. Paano ba di kano ko?
Ah, da, dito ka, dito, dire ko. Oh, oh sige.
Aragay, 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 aragay.
Oh, sige na.
Kaya ang cellphone wala gauntat siya.
Wala na, murder lang isa ka bangros.
<laughs> Saw-saw natin.
Ano na lang na, na para hindi sa ano.
Hindi na sa karon maluto ang tiyan. Dapat itaob mo gid na isa kay pinaka sa gani.
Mm-mm. Wait lang.
Ubos na yan nato ng aton nga ano.
So, may mais na guys. Oh. Mais na naman.
Sakto lang yung ano natin, no, yung uling, no? Wala na isugba, no?
Oo, isa, isang bag. Isang bag.
Ni ko ato ning kutsilyo danay niyo. Kay hiwaon ta na ni gali oh.
Then,
Para makaon na ta, di na sila bala.
Iwain mo na sila ano sila.
then ang kutsilyo.
Ara sa bagda ni Rosmi nga ito.
You. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Loya!
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Rosmi.
Oh, blow na. <laughs>
Wow!
Wala,
Ay, wala, wala kayo, wala hangin sa.
Yeah! We slice na sa cake.
Okay na. Wow, thank you. Thank you for the cake.
Anong wish mo, Mars?
Wish ko magpayat na ko.
Slice mo na.
<laughs>
Oh, slice. Ikaw na slice.
More money to come. Slice.
Amen.
Amen. Thank you, Lord.
And Manila.
Ikaw na slice.
Thank you sa sponsors ng cake.
Pat ang good health with Mars, ang pinakauna.
Ha?
Good health. Ikaw na yaman.
Good health. Pag-diet na ko, Mars, kay mo na gani, Mars, mag-diet na ko kay kung tambo ko ba si high blood na ako. Ba?
Ang ba mo ni ma'am? I'm worrying you. Di ba isa pa ka kanyaga?
Pam param pam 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 param param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam param pam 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 param param pam. Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Pam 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 pam.
Missing someone. Missing someone.